Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel. At uh, teka muna, lumabas ang ulo ng pagong. O, tinan mo, tinan mo, tutukan mo, tutukan mo. Ayan. O. O, tama na, tama na, dito na. <laughs> Yan, okay, dito na. Yan kasi pagong na yan, ay lumabas yung ulo, may alaga kasi kami pagong dito, ay lumabas ang ulo ngayon, biglang lumabas. Okay. So, naka-adapt na siya sa environment niya. Okay, nga, so tuloy tayo sa ating video. Alam nyo po, ang video natin sa araw na to ay uh, ipapakita ko sa inyo kung paano at gaano kadali mag-ani at magtanim ng pechay. Alam nyo ba na ang pechay ay napakasustansya at alam nyo, napakabilis ng proseso sa pechay. Alam mo, ito, ta, tutukan mo, Pogi. Yan, yung mga pechay na yan. Ha? Ito, sa lugar na to. Yan. Nakapag-ani na ako rito. Ang bilis, alam nyo itong pechay na to, fifteen to twenty days lang pwede nang anihin, napakadali. Lalo na pag nagtatagulan, talaga ang bilis-bilis nila lumaki. Ayun po. So ngayon, ay uh, ipapakita ko sa inyo ang mala akrobatikong pag-aani at pagtatanim ng pechay. At sasabihin ko rin sa inyo bakit ko aanihin yung mga pechay na siyempre malaki na. Kailangan ko nang uh, kumain ng pechay. At ito, so ito papakita ko sa inyo, akin na yung camera. Ah, papakita ko sa inyo ngayon kung bakit kailangan ko nang anihin. Ha? Isang tip. Ah, kailangan, ito, ah, nakita nyo yan. May mga butas-butas na, oh. Yan. So, kailangan ko na siyang anihin dahil, uh, alam nyo, pag hindi ko inani yan, ako, uubusin niya ng uod. Sayang yan, mauuna pa sila, wala tayong mapapakinabangan. Kaya, kailangan ko na silang anihin. Ito naman, nakita nyo naman, mga ibon naman ang tumira dyan sa mga dahon na yan. Oh, ayan, oh. Ibon, ha? Inuunahan tayo ng ibon. Ngayon, dito sa area na to, nakapag-ani na ako rito. At ngayon, tataniman uli natin yan. So, ngayon, uh, samahan nyo ako sa pag-aani nitong pechay na ito. Kailangan ko nang anihin dahil uh, uunahan tayo ng mga uod. Okay? So, tingnan nyo ang aking mala akrobatikong pag-aani at pagtatanim ng pechay. O, hawakan mo na, Pogi. Yan, tutok tayo, ha. Yan. So, eto na. Ah, uy, ano? Pinatay mo? Ayan, nakikita nyo, para ako nag-a-acrobat, di ba? So, kasama na ang stretching dito, ang exercise habang uh, nag-aani at nagtatanim ng pechay. So, stretch sa stretch ang aking katawan. Napakagandang exercise. So, ayan. Ah, aanihin ko na to dahil pag hindi ko ito inani, ah, yung mga uod. Oh. Teka, lagay natin dyan. Huwag mong apakan, ma. Oh.
Yan. O, yan. Nakita nyo, oh. Ah, ah, tinitira na ng uod yan. Napakaraming uod yan. Uubusin yan tanim natin kapag hindi natin yan inani. Yan. Yan. Kaya isang tip ko sa inyo, pag inuod, anihin nyo na. Sayang lang. Marami-rami, marami-rami itong ano, pechay na to. Ha? Gusto nyo ba? Ah, gusto nyo? Punta kayo rito, bibigyan ko kayo. Magbumukbang kami ng pechay mamaya. Ang bira, na-stretch talaga yung katawan ko. Sarap ng pag-aani ko. May kasamang stretching. Yeah. Grabe mga uod to. Uunahan pa ako. Ako nagtanim, sila mag-aani. Galing. Yan. So, yan. Yan. Okay na. Teka. Ano sunod natin gagawin? Grabe, stretching, oh. Tingnan nyo, oh. Oh. Yan. Kaya masarap na, masarap na exercise ang ano eh. Nasama ko na to. Sinira na naman ng ibon eh. Yan. O, yan. Tutukan mo yung marami eh. O, di ba? O, okay. So, yan. Okay, sige. Dito naman sa akin. O, yan. Ngayon, napakasimple lang magtanim. Alam nyo, part one pa lang to. Kaya ako nakaganito kasi maaapakan ko. Part one pa lang to kasi sa part two, sasabihin ko yung benefits ng pechay at saka yung ibang klaseng uh, way ng pagtatanim. Ito napakasimple. Papakita ko sa inyo. Siyempre, ang unang gagawin, nakapag-ani na ako sa area na to at tataniman ko yan. Una natin gagawin, tanggalin natin yung mga damo siyempre. Dahil yung mga damo na yan, kukuha ng nutrients. Aagawin niya yung aagawin niya yung para sa ating mga tanim. Diba? So, ayan. Yan. Kailangan linisin natin yan, pati mga basura, oh, mga maraming plastic. Oh. Okay. So, kailangan natin tanggalin yan. Hmm. Pinapawisan na ako. Dahil uh, ang sarap ng stretching sa aking pagtatanim. Yan. So, kaya nakaganito ako kasi ayokong apakan yung aking binubungkal. Ayan. So, Yan. Okay. So, bandarong ka, bandarong ka, cameraman. Dito naman ako. Yes. Yan. Ito. Ito yung pinagtanggalan ko. Yan. Tanggalin natin yan. Kasi guguluhin yan yung ating mga tanim. Aagawan pa ng nutrients. So, tatanggalin yan. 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 Up, ya. Oh, diba? Oh, para ako nag-exercise, no? Sarap. Hindi naman ako nakikita eh. Ayan, nakikita nyo? Diba? Habang nagtatanim ako, na-exercise ako, stretch stretch ako rito. Yan. So, kailangan linisan yan, maigi. Mga plastic. Sayang kasi itong lupa. Ah, pwede itong uh, taniman talaga yung mga ganito. Nakatiwangwang lang. Kaysa mga damon tumubo, taniman na natin ng ano, ng pechay, mapapakinabangan pa. Yan, dami oh. Daming damo oh. Yan oh. Tatanggalin ko yan. Pakasimple lang magtanggal ng damo. Ganyan lang. So, yan, napakadali. Ah, di ba? Wala, wala na. Wala, malinis yan. Stop mo muna yung stop ha, hindi yung stop na ano, yung... Yan. Nakita nyo? Clear, malinis na, di ba? Yan. So, yan ang unang step. Lilinisin nyo muna yan. Tanggalin muna yung mga damo. Dahil yung mga damo na yan, tiyak kukuha ng nutrients yan. Mahirapan lumaki yung ating mga tanim na pechay dito. Yan. So, next. Siyempre, alam mo, ah, uh, alam mo ang pechay, ah, kailangan diligin muna natin yan. Ayan. Basahin muna natin yung lupa. Ayan. Diba? Oh.
Alam niyo ang pechay kasi ano, tip, tip ko sa inyo ha. Ang pechay ano, matakaw sa tubig. Alam mo, pansinin niyo pag tag-ulan, grabe ang laki, doble-doble ang bilis ng pag, pagtubo ng pechay. Yan, kaya dapat tubig. So didiligan muna natin. Yan. Yan, yung lupa para ano na, ready na siya. Okay, so nalinis yung lupa. Ayan. Tapos ano, the best ang pechay ha, tandaan nyo, direct sunlight dapat magtatanim. Dahil kailangan niya ng eight hours uh, na nasa direct sunlight talaga. Ayan, importante yun. So, ayan. At ngayon, siyempre, sabi ko nga sa inyo, napakadali magtanim, ha? Ilinis lang. Ngayon, diligan natin ng konti. Siyempre, kailangan bungkal-bungkalin din. Teka muna. O, bungkal. Okay, dilig dito, dilig, dilig, tubig, tubig. Yan. O, may plastic pa. Huwag masyado. Ano lang. O, may itlog. O, dali. Yan. O, yan, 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 yan. Dilig, yan. O, yan, ha. Bungkal din. So, okay na. O, ngayon, okay, okay. Binabasa mo naman ako eh. <laughs> O, ngayon, eto. <clears throat> Alam nyo ba ito? Ito yung binhi. Binili ko lang to sa Robinson. Di ko alam eh, oh. Oh. Ah, fifty-eight pesos lang, napakamura. Pero alam nyo ba, napakadami ko nang naitanim na pechay at naani ko dahil dito sa fifty-eight pesos na to, napakalaki na ng tubo. At uh, tip ko lang ha, pag bibili kayo ng binhi sa Robinson pwede, ha, tingnan nyo yung expiration date. Baka expired na, hindi na yung tutubo. At saka ang testing niyan, ilubog nyo sa tubig. Pag uh, nakalutang sa tubig, wala na yon. Ha? Ah, so, ayun. Ito na, ha. Napaka-simple. Ah, tandaan nyo, pag kayo bumili, tingnan nyo yung expiration date. At uh, syempre, itanim nyo agad. Baka mag-expire, sayang lang yung uh, binili nyo. Yan, oh, tingnan mo, napakarami ng laman nito. Uubos na natin. Ah. Oh, ayan. Oh, paano? Ayan, ganyan lang. Oh, simple-simple. Oh, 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 oh. Teka, kumapit sa aking mga ano. Yan, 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 yan. Oh. Simpleng-simple. Oh. Yan. So, naiano ko na lahat. Nailagay ko na at aabangan natin ta, aabangan natin two to three days. Tutubo na yan, mag-i-sprout na yung mga yan, ha? Ayun. So, ah, inuulit ko ha, yung pagdilig.
Maga, hapon, ha? Tsaka nasa direct sunlight ang pagtatanim. So, ganoon, ha? Tingnan niyo yung ano, yung binili niyo binili, baka expired na. Yan, yan ang mga tip. So, sana ay ano, ha? Meron ba kayong natutunan sa aking, o part one pa lang to, dahil sa part two meron akong uh, yung part two, ano ba yung benefits, health benefits ng pechay, at saka yung isa pang way ng pagtatanim ng pechay sa paso, yon. O ito, dito muna sa kaprasong lupa kung meron kayo. At uh, ayun, sana po meron kayong natutunan dito sa aking simpleng-simpleng video kung gaano at paano mag-ani, magtanim ng pechay, gaano kadali. At uh, ayun, exercise pa ako dahil uh, panay ang acrobat ko dahil. Yan. So, ayun po. Uh, maraming salamat sa inyong panonood. Uh, don't forget na yung like, <laughs> syempre, share niyo yung video, di ba? Para yung iba, ma, ma, matuto rin magtanim ng pechay, yung akrobatikong pagtatanim ng pechay. At saka, ang sarap mag-ani ng pechay, ayun. So, bibigyan ko kayo ng pechay, pumunta kayo rito, <laughs> ayun. Ayan. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Marami pa tayong susunod na video. At shoutout sa aking mga patuloy na nanonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyo. Dahil sa inyo ay uh, umaangat aking channel. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!
Bye!